Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat. Salamat po.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, maraming po salamat.
Salamat.
Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanya mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingaprab, salamat. So mga kalingap, sa inyo po lahat, welcome back my YouTube channel, yung lingkod Andy Kayakap Vlogs. No po, ayan, magandang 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 umaga po sa inyo lahat. At ang oras po ngayon ay alas nuwebe in sakto po, no, ng oras. Ayan, at yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakasubscribe, like and share, pakipindot po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no. At sana mga kalingap, huwag sana tayo mag-skip ng ads mga kababayan, no. Tulong nyo na po sa akin, no po. At siyempre po, no, at siyempre, patuloy-patuloy natin suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlogs, Kalingaprab, sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan, no? Ang hindi pa nakapag-subscribe sa kanilang YouTube channel, pakasubscribe po. Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlogs, Kalingaprab, no po? Ayan. At siyempre po, isang mapagpalang umaga, gabi, tanghali, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa ating mga kababayan ng mga O F W sa iba't ibang bansa. Ingat po kayo lagi at gabay kayo ng ating po Megapal, sa ating mga minamahal sponsor, solid viewers, supporters, silent viewers. Shout out po sa inyong lahat, no? Ngayon mali nga mga kalingap, no, kararating-rating ko lamang po dito sa bahay umagang-umaga at ako po umalis ay magang-maga pa rin, no po. At uh, kaya po ako bumalik agad kasi po uh, mayroon tayong darating na bisita ngayong araw pong ito dito sa bahay, no po. Kaya ako bumalik, hindi po tayo nag-scout ngayon mga kababayan. Kahapon po uh, tayo po may pinuntahan, no. Ngayon mga kalingap, uh, nagpe-prepare po tayo ngayon ano, ng ating uh, munting, pagsas munting pagsasalu-saluhan ng ating bisitang darating ngayong araw na ito dito po sa bahay mga kababayan. Kasi ganyan naman po talaga sa Andy Kayakap Vlogs, na kapag uh, may darating na bisita ay tayo po talaga ay uh, ika nga po ay uh, nag, uh, nagpe-prepare, no po. Kaya tulad nga po na sinabi ko doon po sa mga tao na gustong bumisita, gustong dumaan dito kay Andy Kayakap Vlogs o gustong pumunta, halimbawa pupunta kayo ng Sabado, Biyernes pa lamang po mag-P M na kayo para naman tayo ay makapag-prepare ika nga, no. Kaya abangan niyo po mga kalingap kung sino ang darating nating bisita ngayong araw pong ito mga kababayan, at ipakikita ko po sa inyo kung ano ating piniprepare na pang uh, sasalusaluhan ng ating darating na bisita ngayong araw na ito mga kababayan. Update ko kayo! Yan, so mga kalingap, no, ito si Marlo Falcon T V po, siya nagpe-prepare po ng ano ng uh, papaya, no. Ayan, at siyempre may uh, talbos tayo ng sili, oh, sariwan-sariwa, grabe. Yan. Alam niyo, alam niyo naman po siguro kung anong lalaw natin ng papaya. Si Marlo Falcon T V, oh. Ayan. Mm.
Morning po. Tayo po may dadating na mga gwapong mga bisita.
Ayan. Ayan, may darating daw po bisita. Kaya ganyan po trabaho niya ni Mario Falcon T V, ano? Ah, pantinulang manok siguro to ang kanyang uh, lulutuin. Pero ako po magluluto mga kababayan kasi uh, may, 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 may expert po talaga ako sa pagluto ng mga ganyan mga tinula, no?
Expert po yan kahit siya. Sa mga kumare, expert din po yan.
Ano, no? Ano saan expert? May mahirap ang ngayon yan.
Expert din po yan sa mga kumare.
Yan po mga kalingap, mga kababayan, no? So mga kalingap, mga kababayan, no? Ang oras po ngayon ay alas dose. Insakto na po ng katanghalian. Katatapos lamang po ng ulan. No po, ayan. Ngayon po mga kalingap, mga kababayan, tayo na po ay magpe-prepare ng ating, uh, o mag-umpisa na tayo ng ating pagluluto dahil kanina pa pala na-prepare, no po. Ayan, mag-umpisa na tayo magluto ng ating uh, recipe na walang kamatayang recipe. Walang kakupas-kupas na recipe. No po, kasi yun nga po, no, ang gusto nila ng ating mga darating na bisita. Yun kasi yung request. No po. Ngayon po mga kalingap, pag-prep na gano'n na po tayo. Mag-uumpisa na po tayo magluto. No? Yan. Shout out po sa inyo lahat. Siyempre, magigisa tayo ng yan. Walang kakupas-kupas po, no, na lutuin natin, no? Ngayon po, ang ginagawa ko po muna mga kalingap, no, kapag ako nagluluto ng ganito, no, ah, to, luya, igigisa po muna natin itong luya. Pag mapula-pula na, igigisa natin, isasama na natin yung uh, uh, ba uh, bawang, bago sibuyas, no? Yan. Para mas lalo mabango, mga kalingap, mga kababayan, no? Yan. Gigisa na po natin ang luya para sa ating uh, lulutuin. Yan. Tapos mga kalingap, no, ito, ang ating kinuhang uh, sariwang-sariwa na talbos ng sili, oh. Ayan. May tanim kasi tayong talbos ng sili. Grabe. Ayan. Yan po mga kababayan, mga kalingap, mga minamahal ko dyan. Sa inyo po. Oh, mahal na mahal ko po kayo mga kababayan. Kaya salamat po, no, sa inyo lahat. Yan. At uh, pula-pula na po itong uh, luya. Mapula na. Mapula na rin po ang bawang. Ang bango na po. Mapula na rin pati ang sibuyas. Ihulog na natin ngayon ang... Ah, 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 oh! Ayan. Ihulog na po natin ang manok, mga kalingap. Pero wala po sabaw yan, ha. Yan, oh. Papupula-pula din po natin yan. Ganyan po, magtinula ang inyong lingkod. <laughs> You know? Okay.
Yan. Mamaya pa po natin ito, Marling, mga kalingap, lalagyan ng sabaw. Kasi nga po, ah, papupula-pulahin muna natin ng konti, no? Kasi magsasabaw naman po ito ng kusa niya. Ika nga po ito, uh, mag, may uh, lalabas po itong sabaw. Yan. Yan. So mga kalingap, at uh, sige, pakita ko sa inyo maya-maya. Update ko kayo uli, mga kababayan. Yun, mga kalingap, mga kababayan. At uh, ito, nagbubula ka na po ang ating walang ka, walang kamatayan o walang kaumay-umay na uh, tinulang manok, no? Kasi po, minsan-minsan na naman tayo magtinula ng manok, no? Ayan, at uh, palalambot-lambutin na po natin itong papaya bago natin ihulog itong talbos na sariwang-sariwa, talbos ng sili. Yan, no? At siyempre, may salay din po yan. Alam mo yung ba yung salay, yung tanlad, no? Yan po kasi ang bagay sa tinulang manok, mga kababayan. Mga kalingap, ay grabe. Sabaw pa lamang po, katalo na. No? Sabaw pa lamang, katalo na. Yan, tuloy po ang bulakan. Ato, baka akala po nyo damo ito. Ha? Hindi po ito damo, mga kababayan. Yan po ay uh, salay or uh, tanlad, no? Yan. Yan po. At maya-mayang konti po, kasi ang oras po, alas dose thirty-five, Pinas time. Yan. Sila, oh. Ayan. Yan na po ang ating mga bisita ngayon, oh. Para po lilipad si Kalingap Rab. <laughs> Ayan na. Tuloy kayo, tuloy.
Kaya ako kasi makakain na ako ng tinola.
Ayan. Ay, grabe. Pasok kayo, pasok, pasok. Ayan, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok.
Oh, Kuya Andy, nagpasadya ka ng kalsada?
Oh, tuloy kayo, tuloy. Oo, pinagpagawa na sa Jaco. <laughs>
Babalik ulit kami.
Ayan, oh, sige, tuloy, tuloy. Ayan, si Jolo Mags. Ah, sige.
Ikaw talaga, Kuya Andy, ah.
Oh, Kuya, si, Kuya Sir Olive, ayan. <laughs> Tuloy kayo, tuloy.
Pinagawa mo ng kalsada yung
Oo. At uh, ginawa, ginawa na dito nakaraang linggo yan. Oo, ayan. Sige, kain kayo, kain. Dahil ka pa, maghahain pa pala ako. Ayan. Ano ko maya, Mary?
Sino ka na yan?
Oh. Ayan, nandito na sila. Oh, oy, Kuya Bobby. Ayan. Ito, ito, ito. Mm, mm, mm. Tama na ako nandun eh.
Hala! Ah, hala,
Kaya basta natin to, isa natin to.
Sa luto nila nanay.
Ayan. Oy! Oy! Kain kayo, kain! Ay, nandito naman. Sige, pasok kayo, pasok, pasok. Kain, kain kayo, kain. Ayan po mga kalingap.
Ay, grabe si Brandy.
Lagi ako nasa live mo, hindi mo lang alam.
Ha?
Hmm. Minsan nga, hindi mo lang ako mabasa, panay ang comment ko. <laughs> Ay, niluto mo ba ng ano? Daing?
At yun nga mga kalingap, mga kababayan, no, at uh, ako'y masayang masaya kapag tayo nadadatngan ng pagka ng uh, mga bisita, no. At uh, ang pagkain naman po ay talaga para sa lahat mga kababayan, no. Kasi nakaugalian ko na po, pag nadatnan talaga ng bisita ay talaga po tayo ay uh, naghahanda ng hapagkainan mga kababayan, no po. Salamat po sa inyo lahat.
<laughs> Nasaan yung mga ano, ano? Nasaan yung ano? Yung ano yung tuyo?
Andun na, tabi ni Kulang Kalbo.
Hmm. Gagayt ako na rin. Akin na ano? Kutsilyo.
Wala nang pinggan doon.
Eh, dagdala, magdala. Wala na nga doon. Magdala. Sili dyan.
Ito yun, be?
Hmm.
Suka, hindi mo nilabas.
Hindi may tuyot ka naman siya doon.
Hindi. Tama ng daing.
Oh, kung sanay kayo mangain ito, minatamis ha.
Uy!
Baka di kayo sanay mangain ito.
Ano ba yung candy? Uy, pulot!
Oh, puro-puro honeybee yan. Hindi pa napipiga yan. Oh. Yan, minatamis. <laughs> Minatamis.
Andy, naiwan ko naman yung pulot yung ano.
<laughs> Oy, di kain. Ha? Naiwan mo na naman? Ay, Diyos ko po na. <laughs> Ayun.
Mapasok yung mga magic ko kahapon.
Kain kayo, kain kayo, kain. Kain kayo, kain.
Ay! Ah!
Ayan, kain kayo, kain. Ah, ah, one. Kain one. Ano yan? Kain daing.
Ah, sarap. Pagkain ng kuwan na yan, kinuha mo pa. Pusa.
<coughs> Hindi. <coughs> Oh.
Ano ko yan? Kain ka na?
Ha? Oo, kumain na ako kanina. Inulam ko yung daing. Mm.
Sarap ko yan.
Mm, inulam ko yung daing. Kain kayo, kain, kain kayo, kain.
Sige lang, kain lang kayo, kain lang. Ayan po ang ating uh, mga bisita ngayong araw na ito mga kababayan, no. At uh, siyempre, galing kung saan saan lugar, galing ng mga sulok-sulok, ayan po. At uh, ginutom na sila. Kung saan mga sulok-sulok na liblib, no. Ginutom na po sila mga kababayan. Ayan, ang oras na baga nga naman, ay mag-alas, alas, mag-alas tres na. Mag-alas tres na. Ayan po, may dala po sila, oh. Regalo sa akin. Ayan, oh. Mga nakabalot. Regalo siguro to sa akin. <laughs>
Ako kay Kuya Andy, ikaw na lang wala.
Ininggit, ininggit pa si Jimmy. <laughs>
Naghintay baga kami ko Andy, no?
Ha?
Naghintay baga tayo.
Oo nga.
Nabot ako ng gabi doon.
Lagot ka, lagot ka, lagot ka lang kay Kuya Andy. Sabi niya, sabi niya may kasalanan daw siya sa'yo.
<laughs>
Sabi ko, punta ka doon.
Inabot na ng gabi yung, inabot na ng gabi yung mag-asawa.
Oo.
<laughs> Ay, maganda kasi pumunta ka ako itong mga ito. <laughs>
Sabi ko, nung pumunta kami doon, daan tayo.
Mm.
Sabi niya,
Hindi, anong araw din yun ah.
sabi ko, daan tayo. Wala naman tayo may pasasalubong, <laughs> sabi niya.
Kami nga, nakalimutan din namin yung cake tol eh. Nag-usap na kami ng cake. Nung
Ah.
Wala, wala tayong may papasalubong.
alis na, wala na.
Tingin ka ng mabilhan kung saan dyan sa daan. Eh wala naman kami madaanan hanggang doon sa galingan namin.
Mm. Ay, wala pa talaga mabibila dyan, mapura pitsa.
Sabi ko, sabi ko, magpakita lang tayo para pa. Sabi ko, tapos sa susunod, pasyal ulit tayo. <laughs> Nahihiya ako, sabi niya. Balik mo na.
Ah. Yan, si Kalingap daw. Ah, busog na, busog.
Busog, sarap.
Ah, yan. Mm-mm.
Pero wala.
Lahat nandito na ako lang. Kain na kami.
Yan, kumakain na rin <laughs> si Jimmy. Ininggit si Jimmy ya. Yan, Jimmy ya. Nandito na si ikaw ang wala dito ngayon. <laughs> Yun mga kalingap, sina Kalingap Rab at uh, may pupuntahan lang po saglit, no, pero babalik din dito. Ayan. Oh, sige. Oh, okay, ingat kayo, ingat. Mm-hmm, mm, ayan. Ayan, siyempre nato pa sina Kuya Bobby, one four three. Ayan. Nandito sila lahat. Oh, sige, ingat kayo. At babalik pa naman yata din eh. Pumunta na kay Ashley.
Ay, grabe. Si Bro Andy lang sa kalam, nag-iisa.
Ay, ay saka lang Kuya Bobby sa pagtulong. <laughs>
Grabe.
Saka lang sa pagtulong.
Ikaw na talaga.
<laughs> So mga kalingap, mga kababayan, alis na po sila, no. Nandun na si Kalingap Rab sa unahan. Ayan, at uh, siyempre po siya si Pure Help. Ayan, sina Kuya Bobby. Ayan, oh, nandyan po sila.
Ah, uh, sa pabalik-balik ko dito sa bahay nila ni Sir Andy,
Mm.
wala talagang mangyari. Si Boss Andy talaga, ganun pa rin.
<laughs> Ay, ganun pa rin talaga yan. <laughs> Walang pagbabago, Kuya Bobby.
Ito ang sakalam.
Yan. Ayun, Kalingap Dan.
Sakalam, sakalam ito si Boss Andy talaga. Bro, salamat sa pagkain.
Sakalam, sa, sakalam sa pagtulong lang. <laughs> Ang pagkain Kuya Bobby para sa lahat.
<laughs>
<laughs> Ayan, sige, salamat. Ingat kayo.
Malo!
Ingat kayo, ingat. Oh. Ay, wala akong may padala sa inyo, ha?
Malo, ha? Malo! Di.
Ingat kayo, ingat.
Ito ang tatay ng D J. <laughs>
Ayan, ingat kayo, ingat. Ayan, si ate, si Jello Mags. Ingat kayo, ingat. Ayan, shout out.
Bye-bye.
One, one, dito ka na.
Driver ako, driver.
Ay, wag mo pakialaman yan.
Pwede na,
May, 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 mayroon kang iyo, ha? <laughs>
pwede na ako mag-drive, walang problema kahit Manila pa.
Ah. <laughs> Ah, sige, ingat kayo, ingat.
Sige po, bye.
Ayan po, alam doon si Kalingaprab. Ayan, shout out. Ingat ka, Kalingaprab. Ingat sa biyahe. Ayan, at salamat po talaga ng maraming marami, no? At uh, masaya po ako mga Kalingap pag tayo nadadat nga ng ating mga kasamahan. Tulad nga po ni Nayan, mga yan, uh, Team Kalingap, sina Kalingaprab, uh, ano po. Masaya po tayo. Ayan. Yun nga lamang po, no, at ako humingi nga po ng suri talaga. Hindi ko po malimutan yung pagpunta rito ni Kuya Bal. Ay wala po tayo kasi nga po uh, walang uh, abiso nga po, no. Maaga pa po ako umalis noon, dilim-dilim pa. Ayan. Sige mga Kalingap, mga kababayan, marami po salamat sa inyo lahat. At kami na naman po ang naiwan dito sa bahay, no. Ayan, shout out po. At mabuhay ang sambayan ng Pilipino. Ayan. Ayan, kami na lamang po naiwan dito, si Rian. Ayan, natanong natin si Rian, kamusta? Anong masasabi mo sa ating mga bisita, Rian? Anong masasabi mo sa ating mga bisita? Okay. Ayan, nabusog naman sila, no? Ayan, mga Kalingap, si Rian po, no? Ayan, at uh, salamat po sa inyo lahat, mga Kalingap, mga kababayan.